Alam nyo ba mga ka-farmers ng ating mga binhing palay ay dapat nating i-blower o pahanginan dahil ang mga palay natin ay may mga kasamang ipa. Maraming mga magsasaka ang hindi ginagawa ito. Kaya sa video na to ay ipapakita ko sa inyo ang napakasimple pero epektibong pamamaraan kung paano natin lilinisin ang ating binhing palay bago pa natin ito isasabog sa ating palayan. At pangalawa, ipapakita ko rin sa inyo na hindi lang binhing palay ang pwede nating linisin, kundi kahit yung ipapagiling natin o yung mga palay natin na hindi malinis o maraming ipa. Kaya dito, sa video na to ay pumunta lang kami dito sa may bundok at dala namin yung mga palay namin na lilinisan. Nakikita ninyo ang palay na to ay maiitim na dahil ang palay na to ay yung mga hindi na naabutan ng harvester, hindi na naabot ng harvester at nababa dito sa tubig at pinadaanan lang namin ng chariot hanggang sa madurog at naibilad na namin. Ngayon ay kailangan namin itong pahanginan upang magpahiwalay yung ipa.
Welcome back sa ating YouTube channel. On today's video ay naglilinis kami nitong binhi na itatanim natin. Matapos nating may bilad kanina, isang araw na naman. Ngayon ay pinapahanginan na natin. Ito yung isang paraan na ginawa natin ngayon upang mas lalong masigurado natin na yung ihahasik nating binhi ay malinis. Maliban sa walang ipa, siyempre lilipadin kung halimbawa may mga buto ng mga damo na galing doon sa area kung saan ito hinarvest. Ang location natin ay galing dito lang tayo sa gilid ng dagat. Ayan, kitang-kita natin yung dagat. At ito yung kalsada na, no, sa pagitan ng dalawang bundok. Kaya malakas dito yung hangin. Kaya dinala natin ang chariot dito, kinarga natin dito, at dito natin pinapahanginan. Kasama natin si Angie at si Pam. Actually, katatapos lang namin magbuhangin, kaya yung ganito pa yung mga outfit namin. <laughs> Pag uwi namin, ito malamig-lamig na yung palay, kaya dito na kagad namin sinalpak. Tingnan natin kung gaano nakaganda itong binhi. Yan, pansin nyo ba? Mayroon mang mga ipa na natira pero ilang piraso na lang kumpara sa kung hindi talaga natin pinahanginan. Ang ginagawa ng iba ay binoblower nila. Pero ito sa atin ay natural na blower natin. Wala tayong babayaran dito, kahit ang babayaran natin dito ay pagod lang. So ganyan lang, position lang yung balde sa mataas na lugar. At malakas talaga yung hangin dito. Yan o. Humihiwalay yung ipa sa palay. Yan, tumatalbog. Kaya ang bumabagsak dito ay malinis na. O yan.
Kanina, ang ginawa natin, dito natin sinabit sa itaas ng chariot para mas mataas ng konti, mas maganda, no? At yung pagbuhos natin, dahan-dahan lang. At ito na ka-farmer, yung ipa. Ito nyo yung ipa na yan, ganyan karami, oh. Ito ay galing ng harvester. Ibig sabihin, ang ipa na to, kung hindi natin malilinisan yan at itatapon natin, malamang hindi, maliban sa hindi tutubo yan.
Ito naman ka-farmers yung mga palay natin na pinahanginan. Ito naman yung ipapagiling natin. Kitang-kita natin yung mga maitim, di ba? Ito yung una nating ipapagiling upang hindi naman masayang. Kasi ito yung mga area na nalubog sa baha. At kaya umitim ng ganyan kasi hindi naman na harvester at mano-mano na lang natin pinaipitan ito sa chariot.
Hello mga ka-farmers! Ito yun na yung palay natin na ano. Ginawa nating blower itong bundok. Hindi mo na kailangan ng blower dito dahil sa sobrang lakas ng hangin. <laughs> Yan, dito kami nagpwesto sa harapan ng dagat na yan, no? Open area. Malakas talaga yung hangin dito. Kaya mabilis lang dito mag blower ng palay.
Ito mo nang gawin doon. Nan ba sin? Wala. Ang ginawa ko siya rin. Ay, lalaki pala ng... Wait lang. Lakihan mo na rin.
Yan, sige.
Hinaan mo lang hangin.
Ngayon na nag-surrender sa hangin ah.
Mo. Hindi na ito normal na hangin.
Ipo-ipo.
Gusto niyo ng malakas na hangin, ha? Galit na hangin, hindi lang katawan. May hangin na nga.
Di pa kayo makontento ah.
Pero yung taong hindi ko dito. Ako lang, ako lagat masirag. Hindi lang, mas wala hangin.
<laughs> Lakas-lakas niyan. <laughs> Yan. Tama rin yan, ganyan kalakas yan. Kung hindi ka lang nakasabit na sa chariot, sasama ka. <laughs>
Hindi ko pala. Ang malupad ako harap pag.
Yo tracer eh.
Grabe.
Okay, ilan sako na tayo?
Ba't kulay green yung usap niya? Puto. Grabe ka.
Close up mo ni. Mismo butil ng palay doon, close up. Malapit na ng camera.
Sinabi ko talaga to.
Dikit talaga sa
Ito?
Yan, yan. Para kitang-kita yung bumabagsak.
Oh. Dito sa kanila. Oh, meron ay masama pa.
Okay.
Diyan mo kaya nagamitan na yan. Umuulan ng palay.
Na to ka-farmer ay napakahalaga ng step na to. Kasi dito ay mas lalo mong makikita kung gaano talaga karami yung isasabog mo na palay. Kasi sigurado mo na yung bawat butil ng palay mo ay may tsansa na tumubo. Unlike kung hindi mo yan napahanginan o hindi na blower, yung iba, hindi siyempre tutubo. Akala natin makapal na yung sabog natin, akala natin okay na yung sabog natin, yun pala yung iba, ipa. At kung saan man tutubo yung ipa na yon, siyempre walang tutubong palay doon. Sayang yung space. Tatlong sako pala yung ating RC18 labas tracer, no? Tatlong sako yung labas tracer. Titingnan natin matapos nating mabilad ng 2 araw at ma-blower natin, titingnan natin kung gaano na lang karami yung matitira. Kung aabot pa ba ng 3 sako.
Ito, nalinis na natin. At yung kinalabasan ng tatlong sako, labas ng harvester, ito na. Halos dalawang sako at kalahati na lang. Nawala na yung kalahating sako. Ganyan na lang karami. Okay, pauwi na tayo.